Mag-drive ikaw, bili.
Kain na.
Craving satisfied.
Hello po, magandang araw sa inyo lahat. Kami po ngayon ay gagala sa SM Santa Mesa. Yan guys, at nandito na po kami sa SM Santa Mesa. <laughs> Oh, nag-picture taking na kayo. Ah, madilim. Daming jeep, ano eh. Ano sabi ni Dustin?
Ay, nalulungkot na daw si Tito, ano, Tito Jojo. Naiyak, naiyak daw.
Oy.
Iniwanan namin.
Picture taking muna po. Pinipicturean lang po yung dalawang magkapatid. Sabi po ni Dustin ay naiyak daw po yung kanyang papa at iniwan. Naalala po ni Dustin. Ano, tara na sa loob. Bossing, tara na. Hawak, hawak, ihiwalay sa mama. Baka mawala. Papasok na po kami. Ikaw, mahal. Ah, sige. Oh. Kami po muna ay maghihiwalay. Gagala daw po muna sila. Tapos, si Drew po ay sasamahan namin magpagupit. Kami po ay naghahanap na ng barbershop. Nandito na po kami sa third floor. Ayan, at kami po'y kakain na muna. Mamaya na daw magpagupit si Idro at marami pong nakapila. Ah, natingin pa ng sapatos si Mahal. Ah, sakay na. Hawak ha, maigi.
Kami po'y pababa na. Sa Jollibee daw po kami kakain. Si Mahal po ay humiwalay na sa amin at titingin daw po na sapatos. Nasa ground floor po pala ang ano ah, Jollibee. Sige, diyan tayo. Ay, chat-chat ko na lang si Mahal. Nabili pa ng sapatos. Kami po ni Idro ay nakapila na para sa pag-order. Si Nakim naman po ay naghanap na ng mauupuan po namin. Ayan po, na-order na po kami. Tayo siyam.
Siyam na ganito po. Siyam tayo.
Oo.
Iba yung aking order.
Oh, sige, bahala ka.
8.
Ay, di 8 lang. Buti po at kami may nakuhang upuan. Sinadyaw po ay doon nasa kabila. Ay, kulang at may siyam. Ayan, dumating na po yung order namin. Thank you, Lord. Ako na lang magbibigay. Wait lang at mayroon pang padating. Akin lang itong binababa. Kami po ay dalawang table. At hindi po kami kasya. Yan pa po yung aming order. Sino wala pa? Ikaw dyan, wala pa rin ano eh. Isa pa dito, Idro. Yan. Share-share na lang diyan sa ano ah. Dito aha. Kain na. Kain na kayo. Kain na po.
Kain po.
Ikaw po, mama. Masarap nga.
Sarap. Ano? Masarap nga. Ilang hiwa ayun? Apat? Aba. <laughs> Naghugas po pala ng kamay. Gustong magkamay ni Dustin. Tsaka pala si Gio, gusto nakakamay. Kain po tayo.
Parang mukbang sa TikTok.
Ay. Ayan po at bali, tapos na po kaming kumain. At meron akong good news sa inyo. Kanina ay nagbigay ng bayad si Ate Gemma. Pinadala na yung bayad dun sa in-order sa akin. Ay, may pasobrang nasa 4,000. Ayan sabi, pag grocery ko daw si Dayan, si Mahal, si Idro at saka si Nini. Kaya gagawin ko na lang, hahatiin ko. Yung 2K ay sa inyong tatlo na magkakasama kayo sa boarding house. Tapos yung 2K ay sa inyo, Dayan, at saka doon sa dalawang bata. Yan. Ay tara! At aba, no, kalapit lang ang ano ah. Ano sasabihin ninyo kay Ate Gemma at Kuya Roy?
Thank you po, Ate Gemma and Kuya Roy. Thank you po, Ate Gemma and Kuya Roy. Thank you po, Ate Gemma and Kuya Roy. Thank you po, Ate Gemma.
Thank you po. <laughs> Marami na naman pwesto.
O tara!
Tama-tama po to ha. Bay di lang yung ano ay.
Counting kembot.
Kaunting lakad lang po na doon na. Thank you so much po, Ate Gemma at Kuya Roy, sa pang-grocery ng mga bata. Tara, pasok na kayo. Tito Emil. Tara.
Kuha na lang sila ng sarili niya na card.
Oo. Kuha na lang kayo ng sarili ninyong lagayan. Adyo, kuha mo ng Chuckie, tsaka ng Yakult, yung gusto na ito yung dalawa. Tsaka ikaw, Dayan, yung pwede mong dalahin sa boarding house mo. Nakuha na po sila ng cart. Ganyan po yung kukuhain naming cart, malaki. Para po maisakay namin itong dalawang bata at nang hindi hawak-hawak ni Adjaw. Ayan na. Okay na yan, Dayan. Sakay mo, Adjaw, doon na. Lusot mo yung paa doon. Doon ang paa niya, ah. Nakalusot. Doon yung paa, Adjaw. Doon yung paa. Yan. Susuot. Susuot. Doon na. Yan.
Bahala ka pag hindi ko tanggal. Kaya huwag mo rin ipasok.
<laughs> Wow! Oy, doon ka sa Tito Emil. Doon ka sa Tito Emil.
Napaka-old na yan.
Hawakan mo na lang. Ay, baka gusto rin sumakay. Hayaan mo lang. Baka gusto rin sumakay.
Tingin, tintin, ngiti.
<laughs> O, tara.
Doon ka kay Papa para meron daw din pag
Mahal, baka may gusto kang damputin.
may balat.
Kami po yan na.
Mantika.
Mantika daw, mantika. Ah, wala nang mantika.
Asin, asukal.
Sige.
Kahit mamaya na pag
Hanapin natin ang mantika. Ah. Tsaka diaper. Kukuha ko ng diaper si na Teo.
Biscuit, tayo mo?
Kanton.
Kuha kayo ang biskuit.
Kanton. Ay, ano ah.
Kuha kayo biskuit. O, sige.
Skyflakes.
Sabi mo kay mahal kape, baka gusto niya kape.
Busing dito. May toyo pa kayo, Nini.
Kakaunti na.
Ay, kuha ka ng toyo.
Kaya bumula ko na lang. Lakas na sa kanya ate.
Oo.
Wala kang
Kami kukuha rin ng mantika. Ah. Sige, oh, kuha ka.
Para po tuwing umaga.
Oo. Sige, Nini, yan. Mantika. Nasaan kaya ang mantika?
Hello.
<laughs> Ay, oo, sige. Magkano nga pala ako ng pakusalad? Yung manghang. Awan ko sa iyo.
Dalawa, masarap.
Nakuha na rin po sila ng mantika. Ganyan na lang muna. Ano yan? Lotion. Sige, kumuha kayo. Kay tigi isa.
Bibigyan mo mahal, wala.
Mahal, kumuha ka rin ng iyo.
Dalawa, dalawa pa.
Dalawa pa. Ganito na lang, i-draw muna. Tigi isa kayo.
Panligpit, dishwashing.
May dishwashing pa kayo?
Oh.
Ayan.
Sige.
Mahal, kumuha ka. Yan.
Toothpaste, yung toothpaste. Ano pa?
Ikaw, lagay mo doon.
Ito.
Kami po ay pupunta sa diaper. At ibibili ko po ng diaper si Teo.
Oh,
Chocolate.
hindi ka na yung pagid mo, ha? Masama naman ito, magkikiling. Ano ho? Ha?
Hindi iyan. Pampers. Double XL, Nini. Alin, Nini, ang double XL? Ah, walang malaki. Ay, ito. Double XL, yan. <laughs> Kuha mo ng dalawa, si Teo. Dalawahin na. Oo. Isa pa, Nini. Yan naman po ako ang magbabayad na yan kay Teo. Yan, lagyan mo. Matamis yan, bossing. Ano pa, mahal? Baka may gusto ka pang bilhin. Ano pang kailangan ninyo, Nini, na wala doon?
Iniisip pa po namin kung ano pang mga kailangan na.
Dilata. Para pag kayo tinatamad magluto, pwede rin naman. Yan, Argentina.
40 isa.
Sige, kuha kang dalawa. Tatlo, para kay tig-isa ni naman. Tatlo.
Gusto mo malaki. Ito yun.
Hindi mo muna. Ikaw ka lang iwan sila. Iyan.
Oh, picture taking muna. Smile.
Ngumiti ka daw, Tutoy.
Ganito ah. Dati.
Ikaw.
Smile.
Ngiti.
Enjoy na enjoy po yung dalawa pagsakay dun sa cart. Ano yan?
Mamili ka.
Enjoy na enjoy. Nasaan na si Dayan?
Huwag ka na lang.
Nakuha ng biskwit. Ah.
Ikaw ah, ikaw pumili at hindi ko alam kung anong gusto mo.
You know, maraming dilata dito.
Ay, sarap. Hindi ari. Pang-gusto mo.
Sige pa, Dayat. Nakahiya na 1K pala ang.
Ay, wala po.
<laughs> Wala pang 1K.
Pati ah.
Dagdagan mo pa.
Ano, mga gusto pa niya.
Bali kami po ay nakapila na. Ikaw, mahal, may kukuhain ka pa. Kaya na rin po si <laughs> Dustin. Kumuha ka pa. Pag may gusto ka pang kuhain, ay ano mo na lang dito. Lagay mo na lang. Ito po yung mga pinamili po ni Dustin. Nene. Ayan po ang aming mga pinamili. Ano kaya, Nini? Aabot ng magkano yan? <laughs>
Hindi mo bibilan si Taylor.
Hindi, may stick po siya. Eh, hindi ka pa inaantok.
Ano? Hindi ka.
Nagpababa na po si Dustin. Si Gio ayaw pang magpababa. Si Diana po ang nagbabayad. Nasa 1,200 na po yan.
Palagay mo din sa bag.
Oh, palagay mo rin sa bag. Sabihin mo. Oh, Dayan. 1,800.
Ay, wala pamasahe.
Oo.
1,814 po ang pinagbayaran ni Dayan. 1,854. May sukli ka pa. <laughs> What mo? May sukli ka pa. <laughs> Ayan po, ginagayak na rin po yung mga ginrocery po nila. Thank you po ulit kay Ate Gemma at Kuya Roy.
Thank you po, Ate Gemma, Kuya Roy.
Tanong kaya natin dito at baka gusto ng dalawang batang maglaro. Saan ba ka nagbabayad dito, Nini? Ayan po yung mga pinamili po namin at kami po'y bago umuwi. Ay ito pong dalawa ay sasakay muna dito ah. Bago umuwi.
Da. Mag-drive ikaw, bili.
Ayan guys, bali nag-aantay lang po kami ng aming pinabook. At kami po'y magagrab na laang. Gawa ng pag magji-jeep po kami ay malayo-layo pa po ang lakadin. Ay meron po kaming mga bit-bit na medyo mabigat. Tsaka may kasama po kaming mga bata ay malayo-layo din po pag lalakad ay maraming sasakyan. <laughs> Ayan na po yung mga kasama ko. Ano Dayan? <laughs> Di mo na mabuhat. Kaya po kami magagrab na lang. Dalawa po kaming sasakyan. Ayun. Ayan, nandyan na po yung aming sasakyan. Nini, halika na. Sa unahan ka na, mahal. Kami po'y pauwi na. May gipot walang traffic.
Mabango daw, nakasakay na lang ko na.
Saan yan?
Kotse, mabango.
Bakit?
Isa tingin nila kasakay ko.
Ha? Na yun yung dala?
Nandun sa baba.
Ay, hindi mo inakyat. Ay, bakit?
Tinali lang ni Dayan, mama.
May camera doon.
Ay, mahihirapan pa sila.
Ah, ay sa bagay.
May CCTV. Ayun, may pwede pong ipa-review.
<laughs> Ay, yung ano ah. Dayan eh yung binutnuhan na. Hindi na po pala ni Dayan iniakyat yung kanyang mga ginrocery.
Ayos.
Nakakaiba pa rin hanggang ngayon.
Ang iniakyat lang po yung kanadasting.
Parang kumapit sa
<laughs> Ayan po at nakauwi na po kami dito sa boarding house. At nag-enjoy naman po kami sa aming paggagala, lalo na po yung mga bata. At maraming salamat po ulit kay Ate Gemma at kay Kuya Roy Mosni sa ipinag-grocery po ng mga bata. Ayan, thank you so much po. Lagi po kayo mag-iingat diyan at more blessings pa po sa inyo. God bless po sa inyo. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!